Aries, magiging masaya at maaliwalas ang araw mo kasama si Cancer. Magdadala ng swerte ang paggamit ng color brown at color green para sa enerhiya. Bigyang pansin ang mga number nine, number fifteen, at number twenty-seven, bilang gabay sa iyong mga desisyon ngayon. Taurus, ngayong araw ay magiging kaaya-aya ang samahan mo kay Gemini. Pareho kayong may layuning maging matatag sa buhay. Ang color pink at color brown ay magdadala ng balanse sa mga plano mo. Ang number twenty-four, number twelve, at number twenty ay pahiwatig ng katatagan. Gemini, makakasama mo si Aquarius sa magaan at masayang usapan. Magandang araw ito para sa bagong ideya o pakikipag-collaboration. Ang color yellow at color blue ay magbibigay ng sigla. Ang number three, number seven, at number twenty-one ay tanda ng bagong oportunidad. Cancer, ang samahan ninyo ni Pisces ay magiging mapayapa at puno ng pag-unawa. Sa pamilya, magiging kalmado ang daloy ng araw. Ang color silver at color white ay maghahatid ng kapayapaan. Ang number thirty-two, number eleven, at number twenty-five ay pahiwatig ng kabutihan. Leo, ngayong araw, magiging inspirasyon mo si Sagittarius sa pag-abot ng layunin. Magandang gamitin ang color gold at color red upang palakasin ang kumpiyansa. Ang number five, number fourteen, at number twenty-nine ay gabay sa tagumpay. Virgo, makakasama mong magplano si Capricorn at magiging produktibo kayo sa trabaho. Maganda rin ang araw para sa mga gawain sa tahanan. Ang color beige at color green ay magbibigay ng sigla. Ang number thirty-six, number seventeen, at number twenty-four ay tanda ng progreso. Libra, kasundo mo ngayon si Gemini, at magaan ang daloy ng komunikasyon. Magandang pagkakataon ito para ayusin ang hindi pagkakaunawaan. Ang color pink at color blue ay magdadala ng harmonya. Ang number eight, number ten, at number twenty-three ay pahiwatig ng kapayapaan.
Scorpio, magiging matatag ang samahan mo kay Cancer. Pareho kayong emosyonal ngunit tapat sa layunin. Ang color maroon at color black ay magbibigay ng lakas ng loob. Ang number one, number thirteen, at number twenty-six ay tanda ng pagbabago. Sagittarius, ngayong araw ay magiging makulay kasama si Aries. Pareho kayong puno ng enerhiya at pag-asa. Ang color purple at color orange ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number nine, number eighteen, at number thirty ay gabay sa swerte. Capricorn, maganda ang kombinasyon ninyo ni Taurus pagdating sa mga praktikal na usapan. Ang color gray at color brown ay magdudulot ng disiplina at focus. Ang number eight, number nineteen, at number twenty-two ay pahiwatig ng tagumpay sa layunin. Aquarius, makakasama mo si Sagittarius, na magbibigay ng bagong pananaw at inspirasyon. Magandang araw ito para sa brainstorming at mga bagong plano. Ang color blue at color yellow ay magpapalinaw sa isip. Ang number seven, number sixteen, at number twenty-eight ay magiging gabay mo. Pisces, ang araw mo ay magiging kalmado at puno ng damdamin kasama si Scorpio. Magandang panahon ito para makinig at magpayo. Ang color dark blue at color silver ay maghahatid ng kapanatagan. Ang number thirty-two, number seventeen, at number twenty-five ay pahiwatig ng kabutihan.